Hi guys! Welcome back to my YouTube channel! Ngayon guys, nakita nyo ang ating thumbnail. Tayo ay mag-elaborate tungkol guys sa mga nangyayari sa Kalingap ngayon tungkol sa mga wakwak at transparency. Diba guys? Kasi guys, marami tayong naririnig sa mga live, sa mga upload, sa ni Kuya Val, ni Kalingap Rab, sa mga nangyayari sa ating mga beneficiaries na napapasukan ng mga wakwak at ganoon na rin sa mga grupo na nag-create ng mga groups through love team ni Kalingap Rab na hindi pala maganda ang kanilang intention. Ginagamit ang Kalinga para sa pansariling kapakanan at hindi para parang nag-ano sila, users at opportunists ang mga to na gustong pasukan ang Kalingap para makakuha ng pera sa through group, di ba? Through groups, mga supporters ng mga love team. Yan ay at nabalitaan natin nga sa ating last vlog sa Dandies na si ano pala ay naging biktima din ng isang founder na ang kanyang gusto ay walang transparency pala ang ginagawa at ay siya ay nangongolekta ng pera para sa pansarili, guys. It's very, very sad. Very sad to know guys na ganito ang nangyayari sa mga beneficiaries natin. Ngayon guys, ang gagawin ko sandali ay ipapakita ko yung mga nangyari nga. Nakita na natin yan sa Dandit, pero merong sinabi dito si Kalingap Rab na moving forward, ang dapat gawin, especially kay Medith, na dapat talaga hindi naman talaga siya kasali sa mga GC. Yan pa ang isa pa nating tatalakayin guys. Pero una guys, ipakita ko muna sa inyo ang sinabi ni Kalingap Rab dito kay Medith tungkol sa mga red flags. Ito guys, ito ang ating muna nating pakikinggan.
Ng masasama.
At least, nakita mo ng red flag and then
Opo.
i-cut mo na yung connection. Basta makita mo ng red flags, cut mo na yung connection.
Opo.
Ano ba yung mga example natin ng red flags dyan?
Opo, kuya.
Siyempre, yung mga pag kinokontrol ka na.
Mm, opo.
Yan. Yung naghihingi, solicitation, or ano, namimilit, di ba?
Opo.
Mali yan. Tapos yung sinabi mo kanina na ano, tawag dyan, yun, isa pa yung pag binabash yung ibang love team. Mali po yan ha. Wag po, isa po yan sa mga red flags, yung kino-compare-compare na, ay, mas ano yan, mas okay kayo dyan. Ayaw po namin ng ganon. Yung toxic, yung ano, yung ibabash yung ibang love team dahil sa sinusuportahan nyo.
Mm.
Ayan. Tapos, yun na, walang transparency.
Opo.
Mali din po.
So yan guys, di ba? Sabi ni Kalingap Rab, red flags ay kung na yung control ka na, kontrolado na ang isang sponsor o isang grupo sa'yo. Iwas ka na, umalis ka na doon, di ba? Isa pa ay kung nagsosolicit, dahil yan ay bawal. Kasi guys, ang Kalingap ay charity foundation, talagang bawal ang magsolicit sa mga members ng isang grupo dahil yan ay talagang hindi na dapat ginagawa. Yon. At pangatlo guys, sabi ni Kalingap Rab, kung nagko-compare-compare na, kino-compare ang isang one love team to another love team to another love team, yan ay ayaw ni Kalingap Rab. Dapat talagang iwasan ang ganyang klaseng mga grupo o mga sponsor na ganyan ang kanilang layunin. Diba guys? So tama naman si Kalingap Rab. At ang lastly, sinabi ni Kalingap Rab, ang transparency. Transparency ay talagang importante guys. Importante ang transparency. Dahil nga kailangan nating may tiwala sa mga founders or mga sponsors, mga grupo na nagkukunwari yung iba. Yung iba kasi para malaman natin kung iba ay nagkukunwari lang na gustong tumulong at malaman natin dito yung totoo at sa mga malalaman din natin yung hindi totoo na ang gusto nilang gawin ay maging scammer sa Kalingap. Di ba guys? So isa pa guys, talking about transparency. Thank you guys kay Maricoy Marilyn TV, na-mention din dito ni Kalingap Rab na ang transparency nga ay importante at minention din niya dyan na ang Team Trulala, ang aming transparency ay talagang dapat naman talagang gayahin. Ito guys, pakinggan nyo muna.
Ang example ko dyan na ano, yung transparency, ang Team Trulala, ano. Kasi sa akin yung mismo yan, sila Ninang Marilyn. Meron sila nung kahit reference number, sinesend niya sa akin.
Opo.
Yung mga ano, at sa akin mismo niya sinesend. Kahit admin na siya, kahit siya yung leader doon, pinapakita niya sa grupo yung mga nag-send, pati reference number, at sa akin, naka-Excel pa yon. Talagang ano siya, well-organized talaga.
Opo.
So yun. Tapos,
So yun guys, diba? Sabi nga ni Kalingap Rab, ang Team Trulala, for example lang, ang Team Trulala guys, ang transparency namin talaga ay talagang napakaganda. Napakaganda talagang dapat talagang gayahin. Dahil guys, ang ginagawa namin ay nagbibigay kami directly kay Kalingap Rab. Every member ng aming team ay binibigay kay Kalingap Rab ang aming tulong. So each member, nandyan sa kanila ang information ni Kalingap Rab, yung kanyang GCash, yung kanyang bank account.
At isa-isa kami ay nagbibigay directly kay Kalingap Rab. At ang aming resibo ay sinisend din sa kanya at kay Maricoy Marlene TV. Ang ginagawa lang talaga ni Marilyn TV, ang aking Maricoy, ay ilalag sa kanyang Excel sheet ang mga nagbigay para malaman nila kung sino ang mga members na nakita nila ang pangalan nila dyan na sila ay nagbigay at yan ay nesesend kay Kalingap Rab. Di ba, minention ni Kalingap Rab ang Excel sheet, tapos yung mga resibo, mga confirmation, yan. Nandyan lahat guys, walang kulang, walang sobra. Basta ala kung ano ang binigay namin, yan ang mapupunta kay Kalingap Rab. Di ba guys? So yan guys, I just wanna make sure guys we are aware kung paano maging transparent. Tapos guys, kung member ka ng isang grupo, beware ha, beware lang guys, mag-observe kayo kung sino talaga ang transparent. Kung meron kayong question, kung questionable na ang kanilang ginagawa, ay umiwas na tayo sa ganitong klaseng grupo. Yun lang guys ang aking advice dyan. Gayon guys, ang akin namang tatalakayin ay yung pagwawakwak, yung pinapasukan ng mga sponsors kuno ang ating mga beneficiaries sa love team. Ang perfect example dyan guys ay si Veancy. Gusto ko lang siya maging perfect example sa ginawa niya na talagang kahanga-hanga talaga ang kanyang ginawa guys. Dahil nalaman natin previously sa live ni Kalingap Rab na may pumasok kay Veancy, di ba guys? Nalaman natin yan. May gustong pumasok sa kanya na gustong magtumulong sa kanya directly. Directly. Na tumulong nga pero hindi nag-agree si Veancy at kanyang ang ganyan sinabi kay Kalingap Rab, kaya nga humanga talaga si Kalingap Rab sa maturity ni Veancy na sa murang edad, 16 years old, magse-17 pa lang, at alam na niya ang kanyang dapat gawin sa mga ganitong klaseng mga tao na pinapasukan ang mga beneficiary, lalo na yung mga love team. So yun guys, si Kalingap Rab ay humanga rin kay Veancy. Nakita natin yan sa live. Ipapakita ko sa inyo guys, hahanapin ko lang yung live na yon kung saan sabi nga niya, o yung aking upload talaga dyan. May nag-upload na rin ako, nag-reaction ako dyan. Dahil nga talagang kahanga-hanga ang ginawa ni Veancy guys. So sana guys, ang ating mga, kasi marami yung mga Kalingap Angels na mabeneficiary ng Kalingap at nasa love team. Ganyan guys ang gawin natin, yung katulad na ginawa ni Veancy. Napaka-mature niya sa kanyang murang edad. Wala na talaga akong masabi sa kanya. At sabi nga ni Carla sa kanyang Kanyang ano pasasalamat sa ribbon cutting nila na si Kalingap Rab talaga ay ina-advise ang mga Kalingap Angels na huwag silang magbago, 'di ba? Huwag silang magbago, huwag silang pahawak sa iba, 'di ba? Kasi talaga ay dapat ang utang na loob talaga ay nasa Kalingap talaga. Sila talaga ang nagbigay ng ganitong opportunity sa kanila para magkaroon ng magandang buhay. At yan, example si Carla ngayon, nakita natin kung gaano siya sinuportahan ng kanyang mga sponsors at lalong-lalo na si Kalingap Rab. Hindi biro guys ang nangyari sa buhay nila Carla. Hanggang at tuloy-tuloy pa rin ang pagtulong kay Carla dahil siya ay isang beneficiary ng scholarship dahil siya ay Kalingap Angel. Yun guys, ang aking tinatalakay nga tungkol dyan. At mega love shoutout sa aking partner, si Marilyn TV guys. Grabe ang kanyang pagka-observe, ang kanyang observation sa mga ganitong klaseng mga tao na gustong sumira sa Kalingap. Siya na talaga siya guys ang nag-o-observe talaga, ang ganda ng kanyang observation sa ganyan. At ako lang guys ay nagbibigay din ng awareness dahil nga sa inumpisahan ni Maricoy Marlene TV sa tungkol sa transparency. Kasi talaga kasi guys, ang transparency ay talagang importante yan. Lalo na sa mga ganitong klaseng pagtulong. Di ba guys? Yun guys, thank you kay Marilyn TV. Guys, nababash si Marilyn TV sa mga ganitong klaseng issue. Pero guys, dapat nga talaga tayo ay magpasalamat dahil siya talaga ang vocal na vocal guys dyan sa ganyang klaseng mga tao na talagang pinapasukan ng Kalingap para lang talaga mang-scam sa Kalingap. So, awareness na awareness talaga ang kanyang ginagawa. Kaya lahat ng maraming mga reactors din na nagre-react din na sa kanyang inumpisahan sa mga tao dyan na talaga gusto mag-take advantage lang sa Kalingap. So yun guys, kaya guys, wag natin iba si, dapat nga suportahan natin si Maricoy Marilyn TV sa kanyang ginagawa. Kahit si Kuya Val, ano yan, agree. Agree na agree talaga sa ginagawa ni Marilyn TV kasi marami talagang mga mga talaga pangyayari na dapat talagang nating ibigyan pansin. So yan guys, ang ating ano ngayon, ang ating reaction tungkol nga sa mga wakwak na pinapasukan ng mga beneficiaries ng lalo na yung mga love team, di ba? At ganun din ang beneficiary na si Reyna, ang dami ring pumasok na mga wakwak dyan na talagang hindi ko na talaga maintindihan kung anong kanilang mga intention. Yun ay binagyan pansin din ni Maricoy Marlene TV, kaya nga si Kuya Valian agree din sa observation ni Marlene TV. Hanggang dito na lang tayo guys. Thank you guys ha sa ating Sa ating reaction ngayon. Bago yan guys, gusto ko lang pakita yung video tungkol sa sinabi ni Kalingap Rab ang kay Veancy na ano talagang yun nga na talaga siya ay very ano ba yun, mature sa kanyang age at hindi siya kahit yung ano tatay ni Veancy, hindi talaga sila nagpapapasok talaga ng ganitong klase mga tao na gustong mag-take advantage sa Kalingap at gamitin sila dito sa mundo ng Kalingap guys. So yun, di sila nag-agree, napaka-mature na mga pamilya, lalo na, lalo, lalo na si Veancy. Ito guys, panoorin muna natin to guys, ang short clip.
Kung pwede na rin nating message sila, no? Kasi yung may balak na naman daw pong mag wakwak po. Kay Veancy naman po ngayon. Ano, kay Veancy, no, karon kay Medith. So, ayun, nakausap ko po si Veancy about po dyan. Tapos yun nga, oo nga daw po. Pero ito po ang sagot ni Veancy sa atin. Na nakakatuwa po yung kanyang sagot. Ang sabi niya ay, sabi ko kasi ingat sa mga nagme-message sa kanya, especially yung mga sponsor na gusto siyang tulungan na may kapalit o di natin alam kung anong ano, di ba? Nangyari na po yan. Dito kay E, ano, kay E. Marami na. Kay E, kay Jimel, Lola Damiana, kay Ate Maylin, kay Medith Muntik na, no? Nangyari na po yan. So itong pinaka-latest kay E, ano? Kaya ayoko na pong maulit yung nangyari. Kaya yun, medyo kinabahan din po ako kay Veancy. Kaya minessage ko siya na ingat siya masyado sa pakikipag-usap sa mga sponsor or may gustong tumulong. Pero itong sagot niya, ayaw ko din po, Kuya Rab, ng ganun. Gusto ko po sa inyo idedirekta yung tulong bilang respeto po sa inyo, Kuya Rab. So yun po yung message niya sa akin. So, grabe. Nakakatuwa po. Palakpakan po natin si Veancy. Ano? Palakpakan po natin siya. Kasi ano eh, na ano, na talagang grabe yung respeto. Binanggit pa niya dito, ano, gusto ko po direkta yung tulong direkta sa atin kasi bilang respeto po sa inyo. Grabe.
Di ba guys? So, ang ganda talagang ginawa ni Veancy yan. Sabi nga ni Kalingap Rab, talagang kahanga-hanga ang ginawa. So, yan guys. Sana guys, yung mga Kalingap Angels na beneficiary ng Kalingap at napapabahay, pabahayan pa. Sana guys, tularan natin ang ginawa ni Veancy dahil talagang kahanga-hanga yan talaga guys. Be cautious, awareness talaga ang kailangan. Kung merong hindi na magandang nagme-message sa inyo, agad nyong i-report yan kay Kalingap Rab dahil talaga naman dapat talagang i-report dahil they need to know. Diyan natin makikita ang inyong loyalty sa Kalingap guys. Diyan natin makikita ang inyong loyalty. So guys, good luck sa mga Kalingap Angels. I wish you all the best. Kay Carla, I wish you all the best sa iyong pag-aaral. Si Carla, si Melka, si Joy, actually si Joy, si Carla, at saka si Rose Ann, sila ay magna-nursing, so I wish them the best. Hindi biro yan, hindi birong degree yan. So I wish you guys the best. Nandiyan ang Kalingap para tumulong sa inyo financially at saka emotionally na din, di ba? So yun guys, good luck sa mga Kalingap Angels na beneficiary ng Kalingap. Again guys, please continue to support ang mga team, ang mga teams, mga very supportive na mga teams guys. Lalo nang lalo na yung Team Trulala, Team Koos na napaka talaga member tayo guys dyan sa Team Koos na talaga napaka-transparent din, headed by Kuya July. Ganun din guys ang Team T-Gangers na headed by Luminado TV guys. Siya ay aming president din doon. So members ako guys sa tatlong grupo na to na talagang transparent na transparent kami talaga guys. So wala na akong masabi. So guys, continue to support si Kuya Val Santos Matubang, Kalingap Rab, Ate Edna Vlogs, si Kalingap Edu rin guys, paki-support din sa kanyang channel. So guys, hanggang dito na lang tayo. Sana guys nagustuhan nyo ang aking reaction video na to tungkol sa mga wakwak at sa transparency. Hanggang dito na lang. Until next time guys, thank you so much.